<clears throat> So, paano i-assemble yung uh, bladder pressure tank with uh, electric pump? So, ito, yung mga gamit natin is isang uh, bladder pressure tank, tapos water pump, tapos itong mga accessories niya. So, unang gawin is patong natin itong water pump dito. Ayan. So, kailangan may bolt. May bolt siya dito. Tapos, uh, yung kanyang fittings. So, unang fittings is itong check valve. Saka may nipple dito. Tapos may check valve. Tapos may nipple dito. Saka itong kanyang five-way connector. Ayan. Tapos may T. Okay. G I T. Tapos may ito. G I bushing. Ah, may bushing dito. one half by one. Tapos may bushing din dito. Ito. one fourth by one. So, kabit natin dito. Tapos may ito yung F fitting, F connector. So dito yon kabit. Yan. So dito sa F connector, dito natin ikakabit ang pressure gauge. Dito. Ito, ayan. Okay. Tapos dito sa isa, dito natin ikabit ang pressure switch. Okay, ito.
Okay. So ganyan siya. So ito na yung setup. Tapos ito yung hose, uh, flexible hose para, para sa pressure. Ito yung makakabit sa tangke. Ito. So, dito, so ganyan siya. Tapos itong isa, ito pala yun. Ito yung one half by one. Tapos dito natin ikakabit. So unahin natin dito. Right. Tapos saka dito.
Okay. So, ganyan siya. Ayan yung forma. Okay. So, ayun. So, yung wiring dito. Ito, dito na, dito na yan sa ano, pressure gauge, ah, pressure switch. Sa kabila, papuntang breaker. Okay, ganito lang pag-assemble ng pressure tank, yung bladder pressure tank. Or ito yung tinatawag sa iba na booster, ah, pressure booster. Ito yun guys, pressure booster, okay, or bladder pressure tank installation. So kung meron kayong balak na magkabit ng mag magkabit ng uh, booster or palakasin niyo yung tubig niyo sa loob ng bahay, so ganito yung setup na gagawin niyo. So ito na yun. So dito, ito yung suction. Dito papasok yung source ng tubig. Yung galing uh, reservoir nyo or galing balon. Pwede ito direkta sa balon, pwede rin sa reservoir. Okay? So, thank you.